Wala nang paligoy-ligoy pa, nandito naman tayo sa Tatak Excellence sa D L Game Farm. At ang kanilang mga ipapasikat sa atin ngayon ay Hatch Gray, Roundhead Hatch, at saka Yellow-Legged Hatch. Ang mga presyo naglalaro sa five K ang cross hanggang ten to forty K naman ng mga pure. Sunod naman na Tatak Excellence Game Farm ang pinasyalan ko ay ang J G A and Sons Game Farm. Dala nila mga bloodline, Duke Halsey Gray, Duke Halsey Lemon, Yellow-Legged Hatch na ang presyuhan ay nasa ten K hanggang twenty K. Ayan ha, alam nyo na yung kanilang dalang bloodline, alam nyo na rin yung price, kaya silip-silip tayo sa kanilang mga scratch para i-enjoy naman natin kung ano yung mga looks nila. Enjoy guys! Next na game farm, kay Idol B-Boy Enriquez, ang Firebird Game Farm. Napaka-friendly at napaka-accommodating ni Idol kaya maraming nagpapapicture at saka nag-i-interview sa kanya. At ang kanya mga dalang bloodline, meron ditong pure white Kelso pullet na class A, nineteen thousand. Pure class A na pullet naman sa red Kelso is fourteen K. Super sweater is fourteen K. Ang regular gray naman ay nine thousand. Meron din namang mga class A B. Yung pure pullets na ke-, white Kelso is twelve K, red Kelso, super sweater, Maclean Hatch is nine thousand. Mayroon pang pure pullets na A B din na Boston Roundhead, Bullet Dome, tsaka Johnny Jumper Radio. So, five thousand naman yon. Guys, mahaba yung oras ko dito kay Idol B-Boy Enriquez, kaya tingnan nyo na rin yung kanilang mga dalang mga bloodline. Nandyan din naman yung mga presyo. Enjoy na natin yung ating pagtutok sa kanyang mga manok na masisigla, mapopogi, magaganda. Siyempre, take natin yung mga ganitong opportunity para makabili tayo ng magagandang klaseng breed na mismo ang may dala ay ang pinaka-original na nagpalahi sa kanila. Bali guys, yun ang mga presyo at mga dalang bloodline ni Sir Idol B-Boy Enriquez. Sana nag-enjoy kayo.
Sa mga bumili ng one five worth of purchase, meron kayong ten percent discount. Happening here, dito lang yan sa Fiesta, first day. Samahan nyo kami until Sunday. Dahil talagang padami na padami ang aming surprises at mga papremyo sa inyo.
Free matting meron. Free matting, free syringe, tsaka free raffle tickets po. Paubos na po, ma'am. Malaki po kasi ang discount natin, ma'am. Kasi first day po, ma'am, paubos na kasi yan, ma'am. Si- Yes po. Marami po tayong freebies, ma'am. Last na po yan, ma'am. Kasi ang dami na po kanina, ma'am. Meron pa po tayong mga ilan na lang po. Ayan. Baka last two na lang po ata itong stallion po. Marami po po. Thank you so much po, sir. Sir, mamaya yung raffle, ha. Sir, baka manalo ka mamaya. Two lots manok. Yan, broadstock po natin. Ayan, mamaya. Alas singko yan, sir. Sayang nga, sir.
Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa mga napakita kong mga manok sa inyo. Next naman ay dito kay Sir Noel Boyet Nangit ng five K Game Farm. Mabilis lang din ang pagpakita ko sa inyo dito sa booth nila at hindi ko na kailangan explain kasi nandun na yung palahi, nandun pa yung presyo. Tara at maglibot pa tayo sa iba't ibang booth dito sa Fiestag twenty twenty-four para mas lalo kayong mag-enjoy. Di na muna ako magdadadaldal. Let's enjoy ang mga booth nila, Sir Chris Leo Torano, at ang booth naman ng Game Farm ng L G M from South Cotabato. Next stop naman natin, yung Red Cobra Game Farm. Ang mga bloodline naman dito sa booth nila at saka kung magkano ang presyo ay nakadikit na sa kanilang mga scratch, kaya no worries, makikita nyo yung bloodline at saka yung prices. Bale, meron sila mga prices na negotiable, ibig sabihin pwede kayong magbulungan kung magkano talaga ang final price na ibibigay sa inyo. Siguro mag-iiba sila ng price kung gaano kadami at kung anong klaseng bloodline ang hinihiling nyo sa kanila. At ito nga yung kanilang mga stag at saka yung kanilang mga babae. At saka ito yung example ng kanilang stag nakalabas sa kanilang scratch. At ang next naman na game farm na booth na pupuntahan ko dito ay ang H T three Mulberry Hills Game Farm. Ang mga dala nilang bloodlines ay Roundhead Hatch, Cardinal Redhead, at ang mga prices nila is fifteen thousand to twenty-five thousand. Yung mga babae naman nila is five thousand to eight thousand at saka yung trio nila nasa sixty thousand. Enjoyin natin ang panonood sa kanila habang nagpre-prepare pa sila sa kanilang booth. So, enjoy kayo guys ha!
Ang aking sunod naman na booth na pinasyalan ay ang Dalipi Game Farm. Famous sila sa kanilang Zamboanga White. Ang mga bloodline na dala nila ay yung White Kelso at saka Sweater White. Mga presyohan naman yung kanilang mga pullets, ten K. Yung kanilang stag naman is nasa twenty K hanggang forty thousand. At saka, syempre, pataas na yung mga prices nila. Mayroon din silang hanggang eighty thousand. At yun ang aking presentation sa mga Zamboanga White. Okay, ang booth naman ng Jade Game Farm ay may mga bloodline na dala. Sweater, Roundhead, Gilmore, uh, five K, tsaka Sweater, Gilmore. Prices sa stag, nasa thirty thousand. Battle stag naman nila is eight K. At ang kanilang mga girls, pullets, ay fifteen thousand. At ito ang isa sa kanilang sample stag na dala. Napaka guwapo. Thank you, Brad! Next naman na aking pinasyalan na booth ay ang kay Sir Bong Pineda. Ito ay ang R Q P Game Farm. At ang kanilang mga prices ng kanilang battle stag ay nasa four thousand hanggang seven thousand. Ang kanilang mga crosses na mga pullets ay five thousand.
At Thunderbird main booth kung saan matutunghayan po natin mula sa Batang Quiapo at Bubble Gang, Miss Kim Domingo.
Mga dala nila ay ang kanilang signature dome at saka yung super bulik. Isang saglit na ikot lang dito kay Sir Bong Pineda, yung kanilang mga dala sa Fiesta twenty twenty-four, para mahimay natin kung ano yung kanilang mga bloodline na dala. Guys, dito bibitinin ko na naman ulit kayo kasi marami pa akong booth na papasyalan. So, eto na muna guys ha. Hanggang sa muli!